Magandang araw! Magluluto naman po tayo ng sinigang na buto-buto at laman ng baboy or karne ng baboy. Tapos nilagyan ko na po ng tubig, puting sibuyas, pamintang buo, asin, at pampalasang betchin. Ayan. Nirekaduhan ko na muna para kumapit po yung lasa sa sabaw. Tapos tinakpan ko po yung ating sinigang. Pagkatapos po niya, nilagay ko na rin po yung pito sa taas. Yan po tayo mag-umpisa magbilang ng sampung minuto kapag umikot na po ito. Ayan, umikot na po yung ating pito sa taas. Kaya dyan po tayo magbibilang ng sampung minuto. Pagkatapos po niyan, ay tinanggal ko na po yung pito ng ating pressure cooker. Tapos, buksan na po natin. Tingnan po natin kung okay na yung karne, kung malambot na po. Pero nung aking pinakaramdaman yung karne ay malambot na. Tapos nilagyan ko po ng kamatis. Sunod ko po ay nilagay ko na po yung taro or gabi. Mas masarap pag maraming gabi, mas mala-, mal-, malasa at maano po yung sabaw, malapot. Yan po yung gustong-gusto ko sa sinigang, yung malapot. Tapos hinalo-halo ko lang po yan hanggang sa maluto po yung ating gabi. Pagkatapos niyang haluin, ay lagyan ko rin po ng pork cubes. Mas masarap po kasi yung sinigang kapag nilalagyan natin ng pork cubes. Ayan. Tapos nilagyan ko din po ng konting betchin dahil nakulangan po ako ng betchin nung una. Nilagyan ko na rin po ng pamintang durog. Mas maraming paminta, mas mabango, mas masarap. Tapos, nilagay ko na rin po yung ating siling labuyo para masarap kumain. Lalo tayong gaganahan kapag may konting anghang. Nilagyan ko na rin po ng sinigang mix. Ganyan po ako magluto ng sinigang. Mas inuuna ko po yung sinigang mix bago yung gulay. Try nyo po, mas masarap po yung sinigang kapag nilalagay po natin kaagad yung sinigang sa karne bago yung gulay. Tapos nilagay ko na rin po yung okrang gulay, tapos kangkong. Hinalo-halo ko lang po dyan yung ating mga gulay sa ating sinigang para maluto po kaagad. Pagkatapos kong haluin ang ating mga gulay, lalagyan din po natin yan ng siling green or haba. Mas masarap po kapag maraming sili para maamoy, mabango po yung ating nilulutong sinigang. Ayan na po, malapit na pong maluto. Hinalo-halo ko lang po saglit yung aking gulay at karne na may kasamang gabi. Ayan.
Luto na po yung ating sinigang. E-ready na po natin ulit yung ating kanin. Mas masarap po kapag ito ay mainit. Ayan na po yung ating sinigang. Masarap din po humigop ng sabaw kapag umuulan. Ito po yung aking menu ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Madam Ilocana po. Sinigang na pork buto-buto at karne na laman ng baboy. Bye-bye!